Isang pagbati po ng pag-ibig at kapayapaan mula sa Panginoon ang ibig po naming ipaabot sa mga kapatid sa lokal ng Loma de Gato, Marilao, Bulacan. Salamat po sa Diyos, mga kapatid, sa inyo pong uh, masiglang pagpapatuloy ng inyong paglilingkod sa Diyos. At di ko alam kung pasalamat nyo ba nung nakaraan kasi sensya na po, nahuli po itong ating <laughs> pagbati sa inyo. Pero ibig lamang naman, naman, naman naming makabati po sa inyo, mga kapatid, kahit di po tayo nagkikita ng personal. Sana po ay mamalagi po kayong katuwang at kamalasakit ng ating taga-akay. Sana lagi niyo pong uh, alalahanin, mga kapatid, ang mga aral na ating natututunan upang ito ay ating sama-samang mapagsikapan na atin pong magawa at magdulot nawa ng kasiglahan ng ating mga puso, ng ating mga espiritu, ang bawat pagtupad natin ng mga utos ng Panginoon. Magdagdag nawa ito sa atin ng kasanayan at karanasan sa ating pagtupad ng mga salita ng ating Panginoong Hesukristo. Samahan nawa kayo ng Panginoon at sana patuloy kayong madagdagan, mga kapatid, ng mga makakasama po natin sa ating paglilingkod dyan po sa inyong lokal, at sana habang tumatagal tayo sa loob ng ating pagsasama-sama ay lalong bumabaon ng malalim ang ating pananampalataya at lalong nakakaramdam tayo ng ibayong sigla ng ating mga puso sa ating pagtupad ng aral ng Diyos, lalo na po, mga kapatid, sa ating mga pagpapasalamat, pagpapahayag ng aral ng Panginoon, at pakikipagkaisa para sa kaligtasan ng mga kaluluwa ng ating mga kapwa-tao. Magandang araw po sa inyong lahat. Pagpalain nawa tayong lahat ng Panginoon.